So guys, good morning na naman. Welcome naman sa ating panibagong vlog. Ayan, panibagong araw, panibagong travel na naman tayo. So pupunta tayo ngayon guys sa Masbate City. Na naman. <laughs> Ayan. Oh. So pupunta tayo ngayon sa Masbate City kasi meron tayong sasadyain doon. At syempre, lahat ng mga barangay na ating madadaanan guys, eh ano na rin natin, ispatan na rin natin, kuhanan na rin natin para naman makita ng ating mga kababayan na hindi na nakakauwi sa ating lugar yung kanilang mga barangay. Ayan. At syempre kasama ko nga pala si Miss Lovely Montecalvo. Ayan, si Hayanay. Gusto niya kasi guys sumabay sa agos ng aking buhay. <laughs> So andito na pala tayo ngayon guys sa ano, sa Barangay Gahit dito sa Cataingan, part 2 ng Cataingan. So dito na tayo magsisimula mag-vlog mula dito sa Cataingan papuntang Masbate City. At kung gusto mo pala masubaybayan yung ating mga travel dito sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. So ayan, tara! Let's go na! Let's go! Ayan guys! Travel to Masbate City na tayo. So lahat ng barangay na ating madadaanan, videoan na rin natin, no? Para naman maipakita natin sa ating mga kababayan yung mga kanilang mga barangay na ano, hindi na nila nauuwian. So ito, Barangay Gahit na kita. Yan. So didi guys, pansin nyo, igwan tulay didi na magminas ba titang magtinagalog kita kay <laughs> para dili kita maludi. <laughs> Yan. Adi na kita sa Barangay Gahit. Yan, shoutout sa Barangay Gahit, mega shoutout. At adi na. Bali, ito guys yung barangay hall dito sa Barangay Gahit. So, sarado ngayon kasi araw ng linggo. Yan. At nga pala kung taga rito ka, mag-comment ka naman dyan para naman makilala ka namin. At syempre, ito yung elementary school dito sa Barangay Gahit. Yan. Wow. Maganda mag-travel ngayon kasi mainit. Oo. At dito, mayroong mini grocery dito guys. At syempre, ito yung basketball court nila dito. Yan, ang ganda na. Ito rin yung simbahan. Wow, ang ganda.
Ito dito guys, di ko alam kung part pa rin to ng Gahit. Pero kuha na rin natin ng video. Yan. So kung makita mo pala yung bahay mo, mag-comment ka naman dyan para makilala ka namin. Yan. Madalas ko sinasabi na kung taga rito ka, mag-comment ka para makilala kita. O makilala ka namin, pero siguro nahihiya yung iba. <laughs> So pagdating mo pala dito guys, ito na yung Barangay Malubago. Yan. Barangay Malubago. Yan. Malubago lang ang sakalam. Yan, shoutout nga pala sa Family Mundido. Mega shoutout. At nga pala sa lahat ng mga nagko-comment na magpa-shoutout guys. Ano lang kayo, standby lang kasi iniipon pa natin, iniipon. Pag marami na, saka natin isa shoutout, no? Eto, si Rose. Yan, shoutout. Eto dito guys, barangay ano na to? Barangay Santa Teresita. Yan, shoutout sa Barangay Santa Teresita. So kung taga rito ka guys, mag-comment ka naman dyan para makilala ka namin. Ayan. At please, follow and subscribe na rin para magkakasama tayo. Ito nga pala yung elementary school dito sa Barangay Santa Teresita. Ayan. Follow and subscribe guys para lagi-lagi tayo magkasama at ang kagandahan pa, pag meron tayong upload, ma-update kayo, di ba? Ayan. Ito yung simbahan nila dito. At syempre ito yung plaza din nila. Ayan. Madalas tayo mag-travel, madalas tayo mag-upload. Kaya araw-araw, oras-oras, meron tayong palabas. Ayan. Shoutout kay Billy. <laughs> Empleyado ng Motor Trade. Basta sa Motor Trade, alaga ka dito. <laughs> Ayan. Ito, sakop pa rin to ng Barangay Santa Teresita. So ayan guys. Subaybayan nyo yung ating vlog, ating travel.
Wow, ang ganda ng owner, oh. Sana all may owner. <laughs> Ito, mayroong mga kabahayan din dito, oh. Yan. I love Barangay Santa Teresita. Kita mo? Malawak din pala ang barangay na to guys. Maluwang. Halaba. Yan, medyo halaba ini na barangay. Yan, shoutout na lang. Shoutout sa Barangay Santa Teresita. At syempre sa Inda Kapitan, mega shoutout at sa mga opisyal na rin. Shoutout sa inyo. Yan. Kung gusto mo guys, masubaybayan na natin mga travel, ating mga gala dito sa Masbate. Mag-follow ka na, mag-subscribe ka na. Malay mo, barangay mo na yung iba-vlog ni Dodzkie. Diba? At least, kahit nasa malayo ka, makita mo yung barangay mo. Ayan, at syempre, please pa-share na rin guys para naman maipakita natin sa ating mga kaibigan, ating mga mahal sa buhay din. No, itong video natin na to. Wow, at dito guys, ito yung napansin ko dito. Pagdating mo dito guys, yan, ang unang bubungad sa'yo, yung napakaganda nilang school. Dito, ayan oh. Sa pedal pa lang, ang ganda na. Yan, yung bakod pa lang nila guys, ang ganda na. Yan. Tapos pagdating mo dito, ang luwang ng kalsada. Yan. Daming tao ngayon ah. Pero ito, hindi na to sakop ng Santa Teresita. Bali, Barangay Pawikan na to. Pawikan na to, ano no? Oo, Barangay Pawikan na to. Yan, dapat dito, ang ganda. Ang luwang. At syempre, ang linis. At ang kagandahan dito guys, pag nag-travel ka ng gabi, napakaliwanag ng kalsada dito. Kasi ang daming street light na nilagay. Yan, sana lahat ng barangay meron ng mga street light. Kasi ang napansin ko, pag nagta-travel ako ng gabi mula sa Masbate City papunta dito guys, ito lang yung madadaanan ko. Ito lang yung nadadaanan ko na napakaliwanag, maraming ilaw. Yan, kaya shoutout. Shoutout sa official ng barangay na to. Yan, at kung alam mo kung sino ang nagpagawa nito guys, mag-comment ka naman dyan sa baba para naman makilala namin.
Lapad, ang lapad na ng kalsada dito. Wow. Tapos pagdating mo dito, may isang lugar dito guys na napakalapad. Tapos ang ganda ng bakod niya. Ayan o. Ayan, hindi natin alam kung kanino to, pero shoutout na lang. Shoutout sa may-ari. Ganda ng ano niya, yung place niya. Ayan. Ito pala yung mga kabahayan dito sa Barangay Pawikan. At syempre malapit na rin tayo sa ano, Busay. Ayan. At dito pala guys, ito yung napansin ko dito, yung poste. Nasa gitna. <laughs> Ayan. Sana malipat yan sa gilid, no? Kasi delikado yan. Buti na lang maraming ilaw dito kaya napapansin siya paggabi. Pero pag walang ilaw, sigurado may madidisgrasya dyan. At syempre pagdating dito guys, ito na yung sigsag dito sa Barangay Pawikan. Yan. Kung mahilig ka sa mga banking, pwede ka dito. Magkurbada ka, 120. <laughs> Wow. At dito guys, isa rin dito na napansin ko itong area na to. Oh. Yung bahay na to, ang ganda ng bahay na to. Oh. Yan. So pagdating pala dito, ito na, merong detachment na dito guys ng army. Yan. Tawag nila dito Busay. Hindi ko alam kung Barangay Busay o Busay lang talaga. Yan. Wow, ganda talaga dito mag-banking guys. Pero tayo, takbong gwapo lang, kaya tamang takbo lang, di ba? Kasi mahirap maging kaskasero. Si tatay naglalakad oh.
Ayan. So dito guys, pagdating mo dito sa unahan, merong crossing dito. Bali na vlog na rin natin ito. Ito yung Sitio Busay. Yan. Bali na vlog na rin natin yan. Ayan, shoutout na lang sa ano, Barangay Busay. Oh, Sitio pala, Sitio Busay. Ayan, shoutout.